Bye. Sobrang laki ng bahay ng lolo ko. Pag pumasok ka ng alas otso ng umaga, makakalabas ka alas singko ng hapon. Ganun kalaki yung bahay ng lolo ko. Psst! Wala yan sa lolo ko. Sa sobrang laki ng bahay ng lolo ko, pag pumasok ka ng Lunes, makakalabas ka Biyernes na. O ganun kalaki bahay ng lolo ko. Psst. Eh, ang liliit pala ng bahay ng lolo nyo eh. Sa sobrang laki ng bahay ng lolo ko, pag pumasok ka ng two thousand fifteen, makakalabas ka two thousand twenty-five na. Ha? Ganun kalaki ang bahay ng lolo mo? Woo! O bakit? Saan ba nakatira lolo mo? Sa Bilibid.